Aba, paalala po sa mga kababayan natin na sana na po sila magpumilit dalhin yung mga pinagbabawal natin.
Mm-mm. Mm.
Katulad po, ano man po uri ng baril, ano man po uri ng mga talas na bagay katulad ng kutsilyo, itak, spatula at iba pa.
Barel. Mm-mm.
Kaya din po yung mga alaga po nating hayop katulad po ng aso at pusa.
Ah, bawal din.
Huwag na po natin dalhin yan. Yung mga sound system po, may ingay, gitara, video okay, Bluetooth.
Mm-mm.
Huwag na po natin dalhin. Ano po uri ng sugal, bawal din po rito. At ano man po uri ng mga nakakalasing, bawal din po rito sa North Cemetery.
Mm-mm. Mm, kahit na ilagay sa ano sa thermos, bawal.
Opo, opo.
<laughs> Ayan.
I-check natin, check natin.
Ah, ah.
Saka marami po tayong mga C C T V ngayon dito. Marami po tayong mga C C T V na naka-install.
Ah, talaga? Okay, ano, aha, ayan na. May,
Para po sa security reason po natin.
mm, pag kami nagdala ba niyan, may multa o kukumpiskahin lang?
Kumpiskahin po, pero pag nakita po sila sa loob, eh, tutuluyan po natin sila.
Ah, kung uh, oo, anong multa pagka nahuling uh, nagsusugal o kaya nag-iinuman sa loob ng sementeryo?
Illegal drinking in public, opo. Oh, tutuluyan po natin sila, sir.
Mm-hmm. Ayan, nahuhuliin. Ayan. Uh. Okay, so hanggang ano oras bukas ang sementeryo, Mister Dandan? Uh, ano ba ito? twenty-four seven po ba?
Hindi po, ah, five A M hanggang nine P M lang po.